Ayan, welcome to my vlog. Ayan, for today's video guys, mag-ano tayo, mag-unboxing at mag-display. Ayan. Dinisplay ko na nga itong pinamili ko sa labas, no, na isang plastic. Ayan. At nagbakante ng ating paninda dyan ng mga chichirya at biscuit guys. Kalbong-kalbo na yung dyan sa ating harap. Ayan ay pinapakita ko yung ice candy na dalawang balot. Ayan, dalawa lang talaga binili ko dahil mabigat siya. Kaya wala tayong service. Bit-bit lang. At yan o, ating biscuits. Ano, pag bumili ako ng lima niyan, Diyos ko, dagdag pa yung iba kong mga bit-bit. Napakasakit sa shoulder ko. Grabe no, sa balikat natin. Kaya dalawa lang ang binili ko. Kay wala pa man tayo ditong kalabaw na service. <laughs> No? Maganda sa probinsya kahit sabihin mo mabigat yung ano natin, basta mayroon tayong mga alaga, no? Hindi tayo mahirapan, kay ikarga man lang natin. Pero dito, pag namili ka, sus Maria, ikaw mismo ang magkarga. Layo kasi namin guys sa ano, labasan, dulo, dulo kasi kami. Pinakadulo kami ng aming lugar, kaya yun. Pag wala kang talagang service, wala. Bit-bit mo lahat, tapos bibili ka pa ng itlog, dalawang tray, bili ka ice candy, lima, mabigat na yun ha, doon pa lang mabigat na yun. Tapos, mayroon ka pang pinamalengkeng mga ulam, ayan. Tapos, mayroon ka pa dyan, grocery. So, kadalasan guys, ganyan ako mamili. Kasi sabay ko yung pamalengke. Ayan, namili ako niyan. Siyempre, namalengke na rin ako. Yun naman kainaman doon sabay. Kaya lang, hindi talaga, ano, dahil mabigat. At yun, sakit talaga. Kaya hindi ganun basta-basta mamili, no? Pag wala kang ano, service, kahit man lang sana balsa. <laughs> No? Iba talaga. Kahit sabihin mo sa probinsya ganun, pero hindi ka ganun mahirapan basta may mga alaga ka lang hayop. Dito, hirap ka talaga. Wala ka man pwede kargahan. Yung ano naman, yung cart, ano ba ito? Yung stroller ko ba tawag dyan? Hindi rin kasi mabato rito. Susurrender din yung gulong nun. Hindi naman ganun katibay. At saka abala siya pag namili ka. Kasi bit-bit, bit-bit mo pa yun eh.
Doon sa grocery, pwede mo iwan. Iwan mo muna yung pinamili mo. Sama mo na yung ano. Kaya lang, kahit na, sagabal pa rin. Okay lang pauwi. Pero pag bit-bit-bit-bit mo habang namimili ka, siyempre, maiwan mo lang yan pag nandun ka na sa grocery. Pwede rin naman, unahin mo yun sa grocery. <laughs> Pero nakakahiya iwan sagabal dun sa kanila. Lahat naman, halos lahat iniiwan dun. Yung mga pinamili mo lang na ulam, pwede dun lagay sa basket. Eh, yung ano, yung stroller mo or anong tawag dyan. Di ba? Nahihiya ako, kaya tiis-tiis talaga ako sa karga ko lang. Karga ko lang yung mga pinamili ko. Eh, buti nga, mayroon na kaming online ngayon, no? Yan. Yung pinakamabigat na ano. Wala kasi yan yung pinamili ko sa labas. Wala kasi yan dyan sa grocery. Ayan, mag-unboxing na tayo. Yan naman yung deliver kahapon. Ayan yung deliver kahapon. Hindi ko pa na ano, nabuksan. Kaya mag-unboxing tayo ng pinamili natin sa online. Ayan. Mga ano yan, may mga dilata dyan, 'di ba? Pag yan pa binili ko sa labas, ay nako. Ayan, mga kape. Kaya hindi ako namimili yan ganyan sa labasan. Yung pinamili ko lang doon, mga chichirya, biskwit, ano, mayroon naman biskwit doon. Kaya lang kadalasan kasi out of stock sila. Kaya lalo chichirya, wala sila niyan, yung piso-piso, yung 4 piso, 4 piso na yan yung iba ngayon bentahan yan. Wala sila yung ganyan. Pero mga biskwit mayroon sila. Pero hindi ko nga kasi siya na-order kaya binili ko na lang sa labas. Oh. Ayan yung mga ano ko in order, yung mga Lucky Me, yung mga noodles, mga dilata, at saka mga toyo, ganyan. Pag yan pinamili ko, nako, toyo pa lang, mabigat din yan eh, di ba? Yung toyo, suka, ganyan, nako. Hindi talaga ako namimili niyan. Dati, pinamili ko yan nung hindi pa uso yung online dati dito. Nung nag-uso na, simula nung nag-lockdown, kaya yun, nakiuso na. Dahil ang hirap kasi ng mga daan dati, di ba? Kaya hanggang ngayon, ayan, in-order ko yung mga mabibigat doon. Pero kung mayroon lang talaga doon mga chichirya na mga ano, ay, doon ko na rin i-order, di ba? Lahat deliver na. <laughs> Pag lubos-lubusin mo na, kaya lang wala eh. Walang itlog, walang ano. At saka mahirap deliver yung itlog, babasag yun. Lalo't sila, umiikot-ikot sila dito sa Metro Manila. Hindi pwede, ano, yung ganyang klase, yung mga itlog, madali mabasag. Hindi sila nag-aano niyan, wala sa kanila yan. Siguro mayroon doon sa malapitan lang. Pero dito, wala. Maraming wala. Kaya kailangan mong mamili sa palengke. Yung mga ano dito, mga store na Mababa lang din naman ang paninda. Minsan parehas lang sa kanilang ano, price. Ang talaga mas mababa dito sa online na in-order namin, mas mababa tulad ng kape. Mababa doon kaysa dito, mas mahal dito. Magkaiba naman sila ng ano, malamang magkaiba yan sila ng kinukuhaan kaya mas mahal yung benta rito. Kaya minsan may parehas sila ng presyo, minsan mataas doon sa online, minsan naman mataas dito sa ano, sa may palengke, no. Diyan sa mga store dyan na ano, nagtitinda din ng mga ganun. Kaya parang ano lang, may taas, may mababa, ganun. Kaya pwede rin naman mamili dito. Yun nga lang, ang ano dito, mabigat, hirap. Kasi wala naman silang libreng delivery, di sana pa-deliver mo lang. Meron sila, kailang halagang 5K. Siyempre, Diyos ko naman, antayin mo pa ba mag-ipon ka pa ng 5? Ayun, pinakita na nga niya. Ayan, ang pinamili natin guys na dilata. O, diba? Sobrang bigat niyan. Pag yan ang binitbit mo. <laughs> Kaya di pwede na mag-ipon muna tayo ng 5K. Saka sila mag-deliver ng libre dito sa labasan. Eh, di natin ano yan. Kailangan natin mamili. Ayan guys, kung nagustuhan yung ating video ngayong araw, thank you for watching.